Ito mga guys, hi guys, hello. Ito mga langga, nanood ako ng TV, kain-kain muna ng grapes habang nanood ng TV. Ganyan lang mga buhay namin sa OFW guys. Minsan mahirap, minsan din may relax din minsan, pero hindi masyado. Palaging busy sa trabaho. Ito naman yung alaga ko na may hinahanap siya sa kabinet. Ayan siya. Ayan siya guys. Anong ginagawa niya, di ko alam. Ito naman yung mga alaga ko, naghalongkat ng mga pasalubong nila. Kasi yung kapatid nila galing sa Amerika, dumating. Ayan. Ayan. Kanya-kanyang halongkat ng mga pasalubong nila. Busy sila sa kanyang mga life. Ito naman si Botyok. Naglaro-laro ng iPad. Busy sa kanyang life din sa kalaro-laro. Ganyan lang mga guys. Ito naman yan, yung alaga ng anak ng kapatid ng amo ko. Yan, ang gulo-gulo. Dito kami sa bahay ng matanda. Ayan, matanda na yan. Ang busy-busy nila. Busy sa mga gadget. Ganyan ang mga bata ngayon. Hindi na manonood ng TV kasi sa gadget na nanonood. Ganyan talaga ang mga new generation. Hindi katulad dati na maglaro lang sa labas, ganyan. Pero ngayon ang mga bata puro gadget-gadget na. Hindi na sila naglalaro sa labas. Yung sa amin dati, laro kami ng sentro. Kahit ano-anong laro namin. Oh my God. Ngayon, iba na talaga ang mga bata ngayon guys. Ibang iba na talaga.
Gagsulta no?
وين ودي؟ ليه ما في يقول حق وليد؟
شو عندي بلد تاني.